Wow! Ang laki naman dito! Okay na to. Ate Kamatis. Hello mga kabeshi ko! Welcome to my vlog! So for today's video, isamahan niyo po akong mamuti ng talong. Shoutout muna kay Kuya Tato. Sipag yarn! Hello mga kabeshi ko! For today's Huh? For today's video, charot lang po. For today's video ay mamumuti na po tayo ng ating mga talong. Kung natatandaan niyo pa nga po, ito nga po pala yung dating tinatanim ng mga papa. Eh kung makikita niyo rin po ay medyo masukal pa at medyo busy rin po at kami po ay napasok. So tara na po! Wow! Oops! Jezebel yarn! Guys, mamuti na tayo. Ang kukuhanin nga po pala natin ay malalaki at bawal po ang maliliit. Pwede na kaya to? Guys, ari po, may nakita na akong isa. Tara, putihin na po natin, are. Ah. Okay na to. Wow! Ang laki naman dito!
Model yarn. <laughs>
<laughs> Guys, ang laki nito!
Hindi kaya? Okay.
Go ka, Beshi. Ang laki ng talong.
<laughs>
Laki nito. Pwede na ito mamaya. Ito! Ay, Diyos ko po, si Kabeshi, mapurulga ang gunting o sadyang hindi mo magupit.
Sige.
Sige, putol, putol lang ng putol. Ay, nagtagal ka na diyan. Ay, siya, ako'y magpapatulong na sa aking kapatid.
Ay.
Ay, talagang hindi ko maputol eh.
Ay.
Si Ate Casey po yan.
Eh.
Ayan, lagot ko sa papa.
Ay, siya ka naman.
Na.
May kapatid ay pinutol mo.
Hin.
Hindi ko nga po pala dyan kasama ang aking papa at ang ina.
Da.
Dahil po sila po yung nasa tindahan.
Ba.
Baka po may bumili agad ng mga tilapia ay wala po magtitinda.
Yan, kunin. Gunting.
Where's the scissor?
Ay.
Where's the scissor? Oh, this is scissor. I never believe. Ano nga?
Ay sa likod din ng mga kapatid kong are.
Ayaw na lang tutulong eh. Kung kailan tapos na saka lalapit.
Huy!
Joke lang po.
Nanggigil na!
Ang ating mga palaada. Mali. Ako dito mahirap. Ako lang. Okay na to. Liit-liit.
Go.
Maliit naman alam mo isa.
Sino mo?
Ah!
Ay, oo.
Ayan. Okay na to. Mami Grace yarn! Ano yung konting pera mo?
Naku.
What? Really? Because I'm visiting that I have intention with you? What a discrimination!
Ah.
Hello mga kabeshi, sa may bunga na po ating kamatis. Huy! Samang intention sa'yo, gusto ko lang ay ang konting attention mo. What? Really? Because my visiting that I have intention with you? What the discrimination? Ha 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 ha!